Oh! <laughs> Diba? Tumubo na siya. Kaya, tatanim ko lang to. Ang tigas pala ng balat nito. Ang dami niyang tumutubong ano. Marami siyang tumutubong bagong sanga. Sobrang tigas ng balat. Para ano, balatan natin para madaling tumubo ang kanyang ugat. Ang tigas ng ugat. Ay, balat pala. Baka madaanan ko yung mga bagong dahon na patubo. Sayang naman. Kala ko kayang dalhin sa kuko, hindi pala. Puno kasi to, pero ayoko siyang itanim sa lupa na direkta para hindi siya masyadong lumaki. Gusto ko yung ano lang, maliit lang, sakto lang siya.
Diskarte na lang talaga. Diskarte. Sayang, tumubo na kasi ang mga bagong sanga niya. Ibig sabihin ay siya ay masigla. Ayan, tama na siguro to. <laughs> Tatanim tayo para dumami ang ating baby. Yan. <laughs> Bye-bye po. At magtatanim na ako. <laughs> Okay na to. Oops. Oops. Kaya, ikaw ay dito. Ayan. Para lalagyan ko na lang siya ng design talaga. Oops. Hanggang dito na lang tayo. Bye-bye.